Yung hindi ba natin na grinder?
Ayan, so generator yung ginagawa namin ngayon, tsaka air compressor, tsaka cut off saw. So tatlong generator, air compressor, jackhammer, yan, tsaka cut off saw. Yan po yung mga ginagawa namin. So ito pa, marami pa tayong nakapila, ayan. Naayos lang namin dito. Ayan pa. Mga generator. Tsaka air compressor, pressure washer, ayan. Ayan, so busy na naman tayo after ng maulan. So malalaki ang mga ginagawa namin ngayon. Ayan. Habol tayo sa magandang panahon. Ayan, so patapos na itong air compressor na to. Mandar na.
Anong kasama niyan? Anong kasama?
Dalawa to ya.
Air compressor lahat? Ayan, so mga kabutingting, ayan, napapalaban na naman tayo. Mga generator, saka ayan, air compressor, power tools, ayan. Ito pa. Marami pa tayo sa loob. Ito, mga pressure washer, vacuum. Ayan. So ito, ang iba, hindi pa kinukuha. Ang iba naman, wala pang go signal. Ayan, so kagaya nito, tatlo to, yung pressure washer, ito din yung tamping, tatlo din yan. Lahat yan, nakod na, mabilis kami gumawa dito. Kaya lang napipinding to dahil pinapa-approve pa. Ayan. Tapos ang iba naman, yan, mga grass cutter. Ang iba naman yan, tapos na rin. Nantay lang yung pambayad. Ayan. So, ang dami namin air compressor na tanggap, oh. Yan. Ilan pa yung sa labas. Yan, grass cutter din, mga jackhammer, chipping gun. Ayan. Papansin nyo, punong-puno na, oh. Ayan. Pero, yun, sige lang, magdala pa kayo ng mga for repair dito. Marami na kaming gumagawa. Kaya, mabilis lang. Yan, yung mga cut-off saw, ayan. Blower. Kasama din yan sa mga ginagawa namin. Submersible pump. Ayan. Nagre-rewinding kami ng single phase, tsaka three phase. Right. Pati mga engine. Ayan. Ganyan, oh. Yan. Ito naman, threading machine. Yan, submersible pump. Yan, tingnan mo mga generator, oh. Talagang mga lumang-luma na. So, kaya pa natin buhayin yan. Basta may parts lang tayong makukuha. Kung anong brand. Ayan. So, dito naman sa kabilang side, mga nagre-rewind ko ng mga power tools. Maliliit lang. Alright. Ayan. So, magbabay muna tayo. Mamaya ulit.